So what's up, mga kadards? Nandito naman tayo sa gulong, kung saan hinugot ko naman tong alambre. Yan oh. Parang 2 inches ang haba. Ito yung sa loob. Yan. Ito yung sa labas. So napakalalim ng baon nito. Dito oh. Yan. Ang laki ng butas niya. Siguro matagal na yan. Matagal na yan dyan. Yung unang butas niya ay nung wala pa siya isang taon. Ito. Sa kabila. Yan. Napakalaking butas. Ito siya, oh. Ngayon, nandito na naman ang bago. Yan, kabilaan na siya, mga kadards. So nung hinugot ko to, hindi naman siya nasingaw, ano, tigas pa rin. Sobrang kapal naman siguro ng gulong nito. <clears throat> So stock pa ito, mga kadards, yung gulong na to. So marami siya dito mga maliliit na nakatusok. So makikita nyo yan, oh, bitak-bitak na.